Magandang umaga po mga kamanok. Bali ngayong umaga po ay i-review po natin yung mga antibacterial soluble powder na ginagamit po natin sa ating mga sisiw, sa ating mga kakirel, sa ating mga stag, at ganun din po sa ating mga kak. Pwede din po natin itong gamitin. So eto po, mga iba't ibang brand po ito at iba't ibang company. So alin po ba dito yung mas sulit gamitin at mas effective sa ating mga sisiw? So unahin po natin mga kamanok, ito po gawa po ng Battlecock na Premoxil powder. So ang sangkap po nito mga kamanok ay meron po siyang amoxicillin, meron din po siyang trihydrate, tysolin, tartrate at paracetamol. So meron po siyang limang sangkap na bumubuo po dito sa Premoxil powder na antibacterial. At pangalawa po, ito pong Ambroxetil powder na gawa naman po ng Excellence. So ang content po nito mga kamanok ay amoxicillin, tylosin, bromhexine. So meron po siyang tatlong sangkap. Ito pong Ambroxetil powder. At ito naman po yung bago na Romoxtil Advance at gawa po siya ng Unaco dot inch gawa ng, so meron naman po itong amoxicillin, tylosin, bromhexine at vitamin C. So meron din po siyang apat na sangkap para po dito sa Romoxtil Advance. At ito naman po yung panghuli, Amoxetil Forte na gawa naman po ng L D I. At ito po, meron po siyang amoxicillin, trihydrate, tylosin, tartrate, bromoxine, hy-, hydrochloride at paracetamol. So meron po siyang seven na sangkap para mabuo po itong Amoxetil Forte. So ayan po mga kamanok. Bali sa paggamit naman po nitong mga antibacterial na soluble powder, lahat naman po ito mga kamanok ay effective dahil lahat naman po ito ay nasubukan ko na. Etong Premoxil powder, etong Ambroxetil, Romoxtil Advance, at ganun din po itong Amoxetil Forte. Dahil ito din naman po ay dumaan sa clinical study, syempre ito po ay masusing pinag-aralan ng mga eksperto, kaya ito po talaga ay nakakagaling sa may mga sakit na mga sisiw natin. Kaya ko po ni-review to mga kamanok ay syempre sa kagaya po natin na mga backyard breeder, syempre mas pipiliin po natin yung effective. So eto po mga kamanok, bali dito sa Premoxil powder mga kamanok ay effective po to Ayan, kaso yung sangkap po niya mga kamanok ay lilima. Ayan, lilima po siya. So pero effective naman po ito mga kamanok kahit po ganito mong lilima yung kanyang sangkap. At eto naman po mga kamanok, etong Ambroxetil powder ay tatatlo yung sangkap niya. Nasabi ko na rin kanina, no, tatatlo. So etong Romoxtil na advance ay meron po siyang apat na sangkap. At eto po, dito po kayo ma-amaze kasi baka hindi nyo pa na susubukan ng iba. At syempre kung kayo ay naghahanap ng mas mabisa na antibacterial ay dito na po kayo sa Amoxicillin Forte. Bakit po nire-recommenda ko ito? Dahil yung lahat po na wala dito, dito, dito ay nandito po lahat mga kamanok sa Amoxicillin Forte. Pansinin niyo mga kamanok, dito walang trihydrate at tarta, tartrate. Wala din siyang paracetamol. Ayan. So pansinin niyo po mga kamanok, yung meron dito ay wala po dito. So paracetamol, tartrate, tsaka yung trihydrate. So wala po dito. So ibig sabihin mas lamang na po ito mga kamanok kaysa po dito sa Ambroxetil. Ngayon naman po, ang wala naman po dito sa Premoxil ay yung Bro-, Bromexin. Ito Bromexin, wala po dito. So magkakaiba sila. So ganun din po dito mga kamanok. Kung ano po yung wala dito o kulang dito sa tatlo na to mga kamanok ay nandito po lahat sa Amoxicillin Forte, maliban lang po sa vitamin C. Regarding sa vitamin C naman mga kamanok, yung ating pong mga sisiw, mga manok, kaya po nilang mag-produce ng vitamin C sa kanilang katawan. Hindi po kagaya ng tao na kailangan talagang uminom ng vitamin C araw-araw para lumakas yung immune system. Pero para po sa akin, no need na talaga yan. Kasi yung ating mga sisiw, kahit yung mga manok po ay kaya mag-produce ng vitamin C sa kanilang katawan. So ayan po, nandito po lahat sa Amoxicillin Forte, maliban lang po sa vitamin C. So nandito na lahat. At ang maganda pa mga kamanok, sa presyuhan, ito pong Premoxil powder mga kamanok ay mabibili mo po ito ng thirty-five pesos sa mga labas. Siguro kung sa poultry supply pag maramihan, may bawas pa. So ito naman pong Ambroxetil, ganun din, thirty-five po ang presyohan kapag per piece po, kahit po sa mga agribet, poultry supply. At ganun din po itong Romoxtil Advance, ayan, thirty-five pesos. At ito naman po mga kamanok, itong Amoxicillin Forte ay mabibili mo po ito ng thirty-two pesos. So mas mura po siya sa lahat po dito na soluble powder na ginagamit natin. At ang maganda pa mga kamanok, bukod sa mura na siya, kumpleto na yung mga sangkap niya. Ayan, tingnan po natin yung grams mga kamanok. Ayan, seven grams po yan. At ito po Premoxil ay meron lang pong five grams. So ito naman pong Ambroxetil ay meron din pong five grams. At ito naman pong Romoxtil Advance ay meron din pong five grams. So mura na siya mga kamanok, pero ang yung grams niya po mga kamanok ay mas lamang po siya, mas madami. Kaya po nireview ko ito sa inyo ay baka hindi nyo po nalalaman o hindi nyo na ipagko-compare kung alin yung mas magandang gamitin, mas nakakasave tayo. At bukod sa lahat ay mas madami yung sangkap. So syempre doon po tayo sa mas angat sa lahat. So para po sa akin, sa review ko pong ito, ito po yung pinipili ko. Bagaman lahat po yan ay effective lahat, effective lahat gamitin doon sa ating mga sisiw, kakerel, sa ating mga stag, at ganun din po sa ating mga kak. So ito pong Amoxicillin Forte yung lagi ko nang ginagamit ngayon. Pero nasa inyo naman po mga kamanok kung alin po yung gagamitin ninyo at kung alin po yung mas hiyang sa inyo. So nasa inyo na po yan. Ang sa akin lang po mga kamanok ay nabigyan ko po kayo ng idea about po sa mga ginagamit nating antibacterial soluble powder. So hanggang dito na lang po yung video ko. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng kaunting impormasyon at kaalaman about po sa mga ginagamit nating soluble powder. Maraming salamat po sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.